R M N Network News.
Nagbabalik ang R M N Network News. Senior citizen at dalawang kasamahang minero patay matapos matabunan ng lupa sa Digos, Davao del Sur. Kasama natin sa balita si Radyoman Leo Battulayan ng R M N Davao.
Patay ang isang senior citizen at dalawang kasamahan nitong minero matapos matabunan ng lupa sa umano'y ginagawang ilegal na pagmimina sa Barangay Ibo, Malalag, Digos City, Davao del Sur. Kinilala ang mga biktima na sina Simako Sabak Kisaot, sesenta y tres anyos, Glenn Eral Sasuman at Nario Hesola Otida na pawang mga residente sa nasabing syudad. Sa inisyal na investigasyon ng Malalag Municipal Police Station, napag-alamang pagmamayari ng isang alias John, sesenta y siyete anyos, ang naturang minahan at pinangangasiwaan ito ng kontraktor na kinilalang si alias Gerson na singkwenta anyos. Sa interview ng D X D C R M N Davao sa kontraktor, mahigit dalawang buwan na silang naghuhukay sa naturang lupa sa pag-asang makakita ng ginto. Humingi rin ito ng patawad sa pamilya ng mga biktima at nangakong handa itong mag